What's up mga idol? Ito mga idol, nagisa ako ng lamas mga idol, mga spices para sa aking lutuin na dabong. Ito mga idol, labong. Pinakuluan ko na ito mga idol para malambot. Ito na mga idol, lagay ko ng labong mga idol. Wow, ganda mga idol. Ito mga idol, lagyan natin ng pampalasa idol. Tuyo. Konti lang mga idol kasi ano na, ito, pabida-bida natin bitsin mga idol. Wow, bitsin at sa kaunting magic sarap. Kaunting magic sarap. Wow. Mikos-mikos na natin mga idol para masaya. Ating imikos-mikos mga idol para masaya. Wow, ganda tingnan mga idol. Wow. Takpan muna natin mga idol para maluto na maayos mga idol. Oh. Wow, galing ng takip mga idol. Ito na mga idol, ang niluto nating dabong. Labong mga idol, labong. Wow, ganda tingnan mga idol. Lagyan na natin yung toppings mga idol, yung sibuyas dahonan mga idol. Wow. Damihan natin mga idol para mabango. Luto na po ito mga idol. Salamat! Thank you for watching.